Ka- Kung umattend po siya at walang uh, magko-corroborate ng mga sinabi niya, will it end his presence? Ibig ko sabihin, tutuldukan niyo po ba? Considering na dati po kayong investigador.
Yeah, kung wala na siya maidadagdag at yung say-so niya lang, allegation lang na mag-isa, mukhang mahirap ang standalone eh.
Mm.
So, pap, maski ba sino, halimbawa si Cely, nag-volunteer mag-witness, sinabi niya nagbigay siya ng pera kay President Marcos, tapos hinto siya doon, papaniwalaan ba natin si Cely?
Alright, so unahin ko lang yung huling uh, sinabi ni Pinky, no? Tungkol sa kung nagbigay daw ng pera si Cely sa presidente, dapat ba daw natin itong paniwalaan? Pinky, it is not about paniwalaan or hindi. It is, it is about hindi dapat baliwalain. Di ba? Tatanong mo dapat bang paniwalaan? Pero hindi dapat baliwalain. Kaya nga merong investigasyon eh. Dati ka investigador, dapat alam mo na yan. Again ha, ulitin ko eh, dahil sinabi ko na to before. If ever naman ng state witness ay nagsisinungaling, hindi naman ito makakawala o makakalampas sa Korte Suprema. May parusang katapat yung mga yan. But when it comes to sa tanong mo na kung nagbigay ng pera itong si Sally sa presidente, dapat ba itong paniwalaan? Pero hindi dapat baliwalain. Ganun lang kasimple. Hindi mo pwedeng baliwalain ang sinasabi ng mga state witness. And as per Guteza, no, yung tinanong ng reporter tungkol sa corroborate, kinemerot, ganyan, ang sabi ni Lacson, kung wala, kung wala nga itong makakorroborate or kung mag-isa lang, hindi daw ito mag-i-stand sa, sa investigation or sa court, parang ganun, ano. Kaya lang kasi, di ba, Pinky, nagkaroon na ng corroboration. Hindi mo lang pinansin. Naalala mo yung sinabi ng mga engineer? Yung binanggit ng mga engineer, yung bagman, okay, ni Zaldy Co. Si Mark Tecsay at saka itong si John Paul Estrada. Sinabi ng mga engineer yan. At sinabi din niya ni Guteza. And again, sa Senate hearing mo, inilabas mo sa screen yung picture ng dalawang bagman ni Zaldy Co. And it was um, positively identified by Guteza. Doon pa lang eh, nag-corroborate na. Nag-corroborate na yung mga engineer at saka itong si Guteza. Ang dapat na ginawa mo, alam mo, Pinky, sinecure mo na yung dalawa. Eh hindi eh. Ang ginawa nyo, nag-style ka kunyari na magre-resign para mapahinto yung session hearing sa Senado. At habang wala pang session, ginagawan nyo na ng paraan para hindi na mahanap yung dalawang allegedly bagman ni Zaldy Co. Yung sinasabi mong hindi ano, walang corroborate, nag-corroborate na. Alam mo yan. In denial ka lang.